Ayan mga kajali.
Ayan mga kajali, isang magandang umaga. Eto po, magpa-practice po si Kuya Marlon dito sa pagdadiving nga ni Teklito.
O, sige, tingnan mo, baka kasi babagsak ako. Matungi yung likod ko dyan. Ikaw yung ano ko, istatman ko kunwari. Ano mo?
No, check me pa ang poto niyan, dutong. <laughs>
Ay, kalalim pala. Ah! Ah!
Ay, Diyos ko.
Kalalim pala doon.
O, may tulos pala, oh. May tulos. Eh, di sabi ko na nga, eh, kapain mo na, eh. Aso? Ah, okay na yan.
Kalalim pala.
Ganyan kalalim? Hindi kaya ako malumod dyan. Ano yung mga kajali?
I-ready mo, please.
Kung gaano ko kayo, ano, gustong mapasaya at mapangiti.
Hatak, hatak. Itayo mo yun.
Okay na. Opo. O sige, ano mo.
Tingnan mo ba kanyang go?
Hawakan mo.
<laughs>
Kunwari, kini ka.
Ang lalim pala.
Ah, lundag ka bigla.
Lundag ka kunwari, kini.
Oo, ano nyo lang yun.
Behind the seat ko yan.
Kini, mukit na kini. Okay na yan.
Babalik ka pa. Kanya wala niya.
Babi, bakit niya manang kapamindilo? Oh. Ganito gagawin mo. Tatalon ka na patalikod. Sige, hindi ka. Siyempre, ano. Ha?
Baka kanina ka.
Ay, ba mo lokdang kay Kuya Jerry naman.
Yan.
Patalikod, ako sanay patalikod.
Ganito po kaya inyo ang inyong likod. Kung paano ko po mag-isip, kung paano ko po kayo mapatuwa, mapasaya. Yan, maalis ang inyong stress, sa lungkot sa inyong buhay. Kanya ko kayo kamahal, mga kamahal. O sige. Siyempre, bago muna.
Umiikot ang akin.
Kumuha ako ng stuntman kasi po, eh baka may matungi yung likod. Kaya, o yan. Sige, patalikod, patalikod.
Wala. Kaya pa sanay pag-wala ta.
Yan. Tingnan kanyan.
Oh, kailangan lockdown ka pa kanyan. Ala naman kay.
Yan. Diretso ka makanya ka.
Kailangan kita malalam.
Makanya, ha. O bisa ka, salita ka, saka ka magbaliktad makanya kita.
Kita malalam.
Ali, salita ka kita. Salita ka kita. Tapos, kumanyan ka. Tapos, patalikod makanyan. Salita ka.
Kaya ko kita.
Buti mo lang, yo. Buti mo.
Ali kaya na ako pag-ulat.
Yan, pagulot yan.
O patay kami laot. O sige.
Ang gamig vertical niya.
Yan. Makanya ka, datang ha. Makanya ka, datang baksak. O sige.
Na, makanan.
O yan. Batas sa kabite.
Awan.
Yun, okay. Ayan.
O yan mo pala.
Okay.
Ha?
Mali! Dapat, salita ka.
<laughs>
O sige, okay na. Alis ka na dyan. Ako naman. Siyempre, ako na.
Kaya naman. Kailangan tang mipalaot kayo. Tang malalam.
Kala ko sabi tao.
Ayun. Ah, mamaya magsasabay kayo.
O sige.
O, tabo, ya pa, ya pa.
Kasi tingnan nyo, Timano, sagipin nyo ako ha.
Kaya ka mo, go.
Hindi kasi ako marunong lumangoy eh.
Ah.
Alam niyo mga kajali, di man ako marunong lumangoy, pero gagawin ko to. Pero huwag kayo mag-alala kasi kumuha po ako ng mga rescue bar. Isa, dalawa, tatlo, apat yan. Okay. Kaya, tandaan na.
Kailangan
Dini ka na konti.
mipalaot kayo.
Umiikot yung aking gimbal.
O, yan.
Yan, okay lang.
Okay na. Ready? Ready? Para sa inyo, mga kajali! Mahal ko kayo.
Kailangan makuha yun.
1, 2, 3! Oh, sakit!
Ay! Ay, sabi niyo! Ay!
Uy!
Ay! Ano yung biyasa ka?
Please! Jerry! Please, Jerry! Pinulikat ako!
Pinulikat! Aray ko! Ay!
Ah, sige!
Hindi mo makakaya.
Pinulikat!
Okay. Okay, okay.
Ay! Diyos ko, pinulikat po ang mga...
Yung salamin ko nawala! Yung salamin!
Alang sisisid na nun.
Hindi, ibabaw yun.
Yun. Mission accomplished. Yan, isasama po natin ito.
Success?
Bago po yung interview po natin, naisip na po na inyong likod to. Dagdag po to sa mga nakakatuwa doon sa interview po natin doon sa Boy Abunda. Ayan.
Adi magsabay na kayo.
Isa pa daw, isa pa daw.
O, sabay-sabay na tayo.
Isa pa daw, isa pa daw.
Okay na yun. Alis pa kasi ako eh. Ayan mga kajali, I love you po. Yung salamin ko na wala.
Eh, sino magandang lalaki kahit wala akong pera?
Oh.
Ano, maliit man
Ikaw!
Tatay Fred.
ang bahay ko, hollow block din.
Tatay Freddy. Hindi.
Hindi nila ako kaya i-diskarte kahit patay nila ako.
Kaya nga eh, ang daming mga dalaga pa dito. Gusto mo, <laughs> ikaw pa mamili. Yung gandang lalaki mo na yan, pagunahan ka pa din eh. Ba't kailangan mo magsiksikan kung ayaw sa iyo?
Kaya,
Di, lumapit ka sa mga may gusto sa iyo.
abay tatay, kaya nga pumupunta ako sa iyo eh.
Oh, yeah.
Eh, kasi tatay, Ay, kaya tatay, ano, marunong ako magkomedyante tatay, ano.
Sige, pag-usapan natin doon. Oo. Mm.
Kaya ano pakialam ko sa kanila? Kaya kung magsasalita ako, ganyan.
Mm. Mm.
Ah, mga kababayan, wala kaming pera.
Mm.
Oh.
Baka may ano yan. May sanggutom. Hindi mo, ang ganda na magiging buhay mo rito. Ikaw yung sacho.
Pero ma'am, tingnan mo yung mahogany. Sabi ko, bago ko itanim, mahogany, mabuhay ka, huwag kang mamamatay.
Oo. Akala ko naman,
Ah, tingnan mo, tingnan mo.
Tarzan.
Oh.
Tae!
Oh, tingnan mo ma'am, ang ganda, ano? Talaga, totoo, inaamin ko ma'am. Ano?
Tay, walang namatay sa mahogany.
Ay, nanay, tingnan mo, ang ganda, ma'am.
Malamig ang kamay mo, Tatay Freddy.
Oh, tingnan mo, ang ganda, ano? Madali yan.
Oo.
Pagtungtong ng dalawang buwan, ha?
Para mapus natin. Ah.
Pagtungtong ng dalawang buwan, bubulwakin ko yan. Ano? Ay, manganganak ka agad yan. Eh.
Tatay Freddy, halika na. Maupo ka na. Ah.
Ah, so, ma'am, ano, kulang man ako sa pinag-aralan. Pagka gumamit ng ma'am, gumamit ng sir, gumamit ng boss, gumamit ng inang, gumamit ng tatang, ma'am, kahit grade 1 nakapag-aral.
Ah. Tatay Freddy. Kaya makasama po natin makakumain ng almusal po si Tatay Freddy. Ayan, mga kajali. Yan. O, Tatay Freddy, halika na. Oh. Sandok. Ah, yung sasawa Tatay Freddy, sukang may ano to. Yan, ano to. Sukang manyaman. Yan. Sukang manyaman. Tara na. Huwag ka na.
Tatawagin ko muna yung kasama ko, ha?
Oh.
Tingnan ko.
Yan, napakasarap po ng almusal natin. Ayan, talong po mga kajali. Talong, oh. Sino po yung makakamiss dyan? Sigurado makakamiss po kayo ng talong. Yan. Ito, tingnan mo yung talong, oh. Yung mga ano, tamang laki lang. Ayan. Kanina.
Ay, mga kajali, kain po tayo lahat, ano?
Ha? Ay, mag-pray ka muna, Tatay Freddy. Pray.
A few moments later.
Morning po.
Yan, mga kajali. Yan. Good morning.
Good morning po. Kajali. Good morning po sa inyong lahat. More power po in every day.
Ay, bali, Tatay Freddy ngayon pala. Hindi kita mapipigil ngayon. Pero ano, bigyan mo ako ng pag-asa. Mga ano, gaano mo siya pag-iisipan?
Eh, pagka nagdalawang buwan na yung baboy, okay na noon.
Oo. Oo.
Eh, kasi ngayon,
Sabihin, may ano, ang ibig ko sabihin sa mga nanonood, May ano na ano mga ano, 2 buwan.
Dalawang buwan tatay, ano, kasi pagka dalawang,
Hindi yung pag-stay mo rito, yung para mabantayan mo yung mga baboy.
abe hanggang sa mga anak na yon.
Hindi, ibig sabihin, kailan ka mag-stable dito?
Basta nagdalawang buwan na yung baboy.
Oo, sabihin.
Kasi approve, ano, improve na yung baboy eh.
Eh.
Obligado nang i-maintain mo, titingnan mo kung paano mabuntis.
Hindi, Tatay Freddy, sa mga nanonood kasi gusto nila mag-stable ka dito. Ngayon, paano mo, ikaw ang magsabi? Paano, kailan o paano?
Eh, ang totoo tatay, ano, mga kajali, ano, kung mag-stable po ako niyan, i-diskarte nila na huwag akong pakikisama, huwag nila akong wawalay.
Mga kajali, mga kajali.
Alang masama, ano, yun lang naman eh. At yun ang tinatawag na siklay, care of money. Ha?
Hindi, yung mga nag-aalala kasi, Tatay Freddy, gusto nila mag-stable ka nga din eh. Ngayon nagkausap na kitang dalawa, nakita mo naman yung baboy, alam mo naman, simulat sa pulya ng kaya natin tinayo yon dahil para sa iyo, pamilya mo, maitustos mo sa pamilya mo. Kaya naman, andito na, kaya sana huwag mo sayangin. Kaya naman, ang mga nanonood, kaya kami napupush bilang di sa mga follower, yung ano, hindi masayang yung tinulong namin sa iyo, ni Tatay Ram, na nahihawon ka dun sa ano, sa Ildefonso, kung ano yung naging, kung ano yung bangungot na nakaraan mo. Kaya sana ito, eh yan, yung lingkod na Kajali, kasama po si Tatay Ram dyan. Ayan, Tatay Freddy, ikaw yung ano, parang naguguluhan ka pa eh. Parang yung isip mo umiikot. Kaya maghihintay ako, Tatay Freddy. Kaya naman yung sinasabi mo 2 buwan, huwag naman, matagal naman masyado kung pwede, pag-isipan mo ng mabuti at bilisan mo yung ano, yung pag-stable mo. Ah.
Eh, tatay, ang totoo, ano, mag-stable ako, eh, iba na yun ang tapatan, ano. Kung dalawang palapag ba yung titirang ko, pwede ko tatay, ano, kahit maghiwa-hiwalay na eh, ano. Eh, ang totoo, hindi talaga ako komportable tatay eh.
<clears throat> Ano ba? May gumugulo ba doon sa inyo?
Walang gumugulo tatay.
Oo.
Eh, kung sa pamumuhay nga lang, eh, wala naman tayong problema eh. Ha? Kung sasabihin lang magiging stable, i-diskarte nila.
Yeah.
Ha?
Pero mas maganda, Tatay Freddy, yung sinabi mo na 2 buwan, maghintay na lang yung ano mo. Pero Tatay Freddy, yung dalawang sinabi mo nga 2 buwan, Pag-iisipan mo, aasa na lang ako.
Ay, alam problema, tatay.
Asa ako.
Kahit hindi abutin ng isang buwan.
Ayun, yun ang gusto ko, Tatay Freddy.
Ha?
<clears throat> Kaya nagkapag-asa tayo mga kajali, yan si Tatay Freddy. Yun naman ang ano natin, goal natin eh. Yung makatulong sa kanya. At saka sa mga pamilya niya, mga anak, ayan, mga apo. Mga apo, may apo ka na, ilan na ang apo mo?
Dalawa.
O dalawa na, di ba? Kapa, ano. Ayan, bago, uuwi rin po si Tatay Freddy at hindi po natin siya, sabi niya, mapipigilan. Ayoko naman pong pigilan ng, ano, ng sapilitan. Gusto ko po yung kusa. Kaya, bago ka uwi, Tatay Freddy, gusto ka daw awitan ni Nanay Carmen. Nanay Carmen.
Ay, yes. Go, Nanay Carmen.
Ayan, Nanay Carmen.
Thank you for your kindness. Thank you for your tenderness. Thank you for your smile. Thank you for your love. Thank you for you everything. Thank you everything and every day.
Sayonara. Sayonara.
Sayonara no, you always go home. Thank you for everything. Thank you for your kindness. Thank you for your good smile. Thank you for your love.
Yeah.
Thank you for you everything.
Sayo.
Always go home, kawarini.
Thank you, Nanay Carmen.
Yan. Aba, eh,
You can send. Ito naman para kay Nanay Carmen.
at saka sa mga kajali, siyempre.
At saka sa mga kajali, kita tayo dito, kaming magkakaharap dito, bagamat siyempre, no, kita tayo, lahat sila, wala na akong babanggitin pa kung lahat na sila, no.
Tatay Ram, siyempre. Mga Techram. Lalati mo na, oh.
Bagamat tatatlo lang kami dito na nakikita nyo, pero marami po kami, hindi lang yung nakikita, ano.
<clears throat> Ay, sandali. Silipin ko, baka hindi nakarecord.
Ano.
Baka bigla-bigla tayong ayahay.
Yun na.
Ayan, nakarecord.
Mga kajali, ano, lahat-lahat na kayo. Ito naman ang aking munting awitin para sa atin lahat, ano. Bagamat tatatlo lang kaming nakikita nyo, ano. Pero marami po tayo rito, ano. Para po sa atin lahat, mga kajali, sa lahat-lahat na nanonood, para po sa atin lahat. Para kay Nanay Carmen din. When time get wrong and your dream just fall apart, and sometimes you feel that you can go on. Be strong, hold on. For my love will keep you warm to the coldest night, to the rain, to the storm. When friend tender backs on you, and so you're helpless, I do know what you do.
I be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When I stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see it's nothing but darkness, don't give up, just walk on, hoping in your heart. For my love will see you through. My love will see you through. When you reach for your star, when you cross the deep sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you and everything you do, and every step you make, and every road you take. Don't be afraid to follow your dream, for my love will see you through. Pasensya na po mga kajali, para po sa ating lahat. Medyo dumadaplis po eh. Nahihirapan talaga akong magsalita mga kajali. Pasensya na po para po sa ating lahat.
Sa mga ano, ayan, Nanay, Tatay Freddy, yan, thank you, thank you, Nanay Kaman. Salamat sa inyong inandog na kanta sa mga nanonood natin. At sana po itong vlog na to eh maging masaya lang po tayo. Yan, kahit na malungkot po tayo eh pilitin na lang po natin maging masaya kay Tatay Freddy. Sana inyong lingkod umaasa kasama si Tatay Ram. Yan, ating pong founder na channel. Kaya ang goal naman natin din eh, mabigyan po ng pag-asa ang ating pong natutulungan. Kaya hanggang sa Tatay Freddy, hanggang sa kaya namin, gagawin namin para sa inyo to. At saka sa mga nanonood na mga tumatangkilik at sumusuporta, tuloy nagmamahal hanggang ngayon, nandyan sila. Tatay Freddy, kaya naman kami Hindi tumitigil at hindi nagsasawa, Tatay Freddy, sa ano, sa mga tinutulungan. Kaya iyan. Salamat po mga katekram, ayan, mga kajali, Kasit Mary, Jano, Family Suba, Alvin the Box, at saka si, ayun, si Pony Alde, ayan, shout out. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kajali po yung ano, sa susunod na update, tignan po natin. Sana si Tatay Freddy eh, manumbalik na po yung kanyang ano, yung normal na pamumuhay. Ayan. May sasabihin ka, Tatay Freddy.
Yes. Sa mga kajali natin, kay Kuya Alvin, ano, kumusta no, Kuya Alvin, at kay Kaponi, ano, eh, ituloy po natin yung ating pagsiserbisyo, ano, sa mga kabuks, ano, saka Kapone, ano, kajali, ano.
Naalala mo pa? Ayun, naalala Tatay Freddy. Ayun. Oo. Yan. Matandain si Tatay Freddy.
Eh, sana nasa mabuti kayong kalagayan.
Naalala pa. Kaya yun, mga kajali, yan, hanggang dito na lang po ang vlog namin. Kaya kami po yung namamaalam na. Kaya, I love you. I love you. Mwah, mwah, chup chup.
I love you,
Wawa, chuchu.
Mama Chup Chup.
I love you, Mama Chup Chup. Ayan, dito na lang po mga kajali. I love you, Mama.
Chup Chup.
Mwah.
Mm.
Ayan.